Dahil malapit na naman ma-expire ang aking work permit, pumunta naman kami sa immigration at sa Labor Department dito sa Thailand para maging legal tayo na magtrabaho, patuloy tayo na magtrabaho sa Thailand, maging kabahagi tayo ng kanilang education system. Ay kasama ko dyan yung mga kasamahan ko, eh, syempre sumakay kami. Ang kagandahan lang talaga sa aming school kasi siniservisan pa kami. Libre yung work permit namin at visa. Sila talaga nagbabayad yung school namin. Napakaganda. Ito na yung bagong office ng immigration office dito sa Ratchaburi, Thailand. Dati kasi maliit yung office nila kaya lumipat sila dito. Napakaganda. Nasa fourth floor ata siya. Tingnan nyo naman mga palangga. Ganito lang yan sa Thailand. Pag natuon ka sa school na maganda, maganda talaga. Kasi libre lahat. Pati aeroplano namin libre. Pati lunch. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa school kung saan ako nagtrabaho for mag, magto two years na. Ayun, may kasama ako. Siyempre si Teacher Jeffer from, ano yan, Bicol, Bicolano. Ako naman yung Ilonggo. Nandun na kami sa loob ng office. Siyempre, hindi pa rin mawala yung, ano ba, video. Maraming salamat talaga sa lahat na nagsuporta. Walang katao-tao, kami lang. Kasi ito ay, ang bagong office ng immigration, meron silang opisina para talaga sa mga foreigner, hindi na mix. Pagkatapos nang bumaba na kami, at pupunta na kami ng Labor Department. Umuwi na kami. Yan, napakaganda guys. Hindi na kayo maliligaw. Sa tabi kasi nito mayroong mga temple dyan at dinedevelop nila. So, hindi ka maano, hindi ka maliligaw pag pumunta ka dyan. Masikip, masikip kasi doon dati yung, yung ano nila, yung office nila. Ayan, oh, yun. Tingnan mo nga naman. Napakaganda. Umabot lang siya ng fifteen to twenty minutes ata yung biyahe namin. Medyo mal-, medyo malayo-layo yung office, opisina ngayon ng immigration from school. Unlike dati, napakabilis lang. Pero okay naman. Worth it naman. Ayan si kuya, sobrang bilis na tatakbo niya. Sabi ko, ano ba nagmamadali siya? Okay na, huwag na tayo magreklamo kasi libre naman. O siyempre, inayos ko yung buhok ko. Magmukha tayong tao. Please follow for more Uncle Dan dito sa Thailand.